Ayun. Hello guys, magraragig na naman tayo. Ayan. Gagawa na ako ng palta. Ayan, ragig. Para sa amiga ni Amo. Ragig na naman. Ayan, hindi po ako gumawa. Ganyan mo lang. Paulit-ulit na ganun lang. Ayan. Tapos pag medyo may makapal, tatanggalin mo na ganyan. Kasi hindi siya pantay. Napakadali lang po gumawa. Mas gusto ko pong gawin to kaysa sa ibang mga kubos. Kaso, <laughs> part 2. <laughs> Biglang nag-stop ang ating cellphone. Ayan, lalagyan na natin ganyan. At pagkatapos po yan, tatahiin na natin ganyan. Ayan. Tapos lalagyan doon. Tapos, ganun ulit. Tanggalin mo medyo makapal. Kasing kapal ng mukha ng nanloko sa'yo. Ayan, tatanggalin natin ganyan. Para numipis. Kasing nipis naman ang nangungutang sa'yo. Ganun. O, di po ba? Dali lang pong gumawa nito. Ganyan ninyo lang, ganyan ninyo lang. Ayan, pagkatapos, lagay nyo dun sa lagayan. Tapos, lagyan nyo uli. Ayan, lagyan nyo uli ng ganon. Pagkatapos, tahiin, pabilog, nipis. Ito ang trabaho ko sa dito araw-araw, ang gumawa ng kubos para sa amiga ni Amo. Mahirap man, pero kakayanin dahil yan ang ating pinirmahan sa Korea, kontrata.
Kung nagtrabaho tayo para may ipakain tayo sa ating pamilya. Yan. Kaya kahit mahirap, titiisin natin para sa ating pamilya. Para meron tayo ipinadala, lalo na't meron tayong pinaaral ng mga anak. Kaya kahit tayo nagkakasakit dito, okay lang. Sige lang, trabaho pa rin, go lang ng go, sa hamon ng buhay. Kaya ako sa inyo, mga kagaya kong OFW, tiis-tiis lang kayo, labanan ng homesick, labanan ng stress, depression, kasi karamihan sa mga OFW ang tumitira talaga sa kanila ay ang pagiging homesick, stress, nadidepress, lalo na pag hindi nakakausap ang mga pamilya, tapos napapagalitan pa dito. Kaya kasi dito, pinaghalo-halo mo ang pag-iisip sa problema, pinaghalo-halo mo ang pag-iisip sa pamilya mo, bakit hindi ka nila kinakausap na ganyan. Siyempre, minsan isipin din namin, baka busy sila, gano'n. Saka kayo naman dyan, mga nasa Pilipinas, alam niyo din naman yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa na mahirap ang trabaho nila na nag-iisa, walang makausap. Ang pinakalibangan lang naman dito ng mga OFW na kagaya ko, cellphone. Ayan, kung hindi pa nauso ang cellphone, ayan, yung mga TikTok, TikTok na yan. Eh, syempre, walang mapaglilibangan ng mga OFW. Lalo na yung mga nag-homesick. Lalo na hindi nakakayanan yung mga problema nila. Nadidepress. Kaya hindi rin maaalis sa mga OFW na may umuwi na minsan. Ang isip nila yung parang naiiba. Dahil nga din yun sa trabaho, sa depress, sa pamilya. Naghalo-halo na ba sa isip nila na akala nila walang nagmamahal sa kanila. Pero hindi nila alam, meron naman. Siyempre, iniisip nila baka hindi na sila mahal ng pamilya nila, gano'n. Tapos lagi pa sila napapagalitan, utos dito, utos doon ng amo. Naghahalo-halo yun sa isipan nila. Kaya kung ako sa inyo, siyempre, sa pamilya niyo, minsan, siyempre, once a week, kakausapin ninyo, meron naman mga cellphone. Gaano ba yung magte-text kayo o mag-BBM kayo?
Sa inyong pamilya, kumusta na kayo dyan, huwag kang ma-depress, huwag kang mag-isip ng kung ano-ano dyan para hindi ka ma-depress, hindi kagaya ng iba na napapatay. Lagi niyo po bang paaalalahanan ang inyong pamilya, lalo na kung nasa ibang bansa. Siyempre, maraming OFW na minsan hindi binibigay ng amo nila yung mga cellphone nila, hindi sila wala silang komunikasyon ba sa kanilang pamilya. Pero hindi naman lahat dahil karamihan naman binibigay naman yung mga cellphone nila. At sa mga OFW naman ay yung iba matigas talaga ulo. Siyempre, kung nasa oras ng trabaho, trabaho talaga yan. Push mo yung trabaho mo. Ngayon, kung tapos na yung trabaho mo, huwag mo na hawakan yung cellphone. Kahit maghapon mo yung hawakan, kung wala kang trabaho, okay lang. Pero kung nandun ka naman sa oras ng trabaho, siyempre, separate mo muna yung cellphone mo. Trabaho muna unahin mo. Kasi doon tayo kumikita is sa trabaho, di ba? Doon tayo nagkakapera sa trabaho. Kasi kung sa cellphone lang na maghapon mo hahawakan yan, hindi ka naman magkakapera niyan. Depende na lang kung meron kang business sa cellphone mo. Diba? Kung meron kang online na trabaho. Pero kung yung inaano mo lang na titingnan mo lang, manonood ka lang, eh walang mangyayari sa'yo. Ay, alam na kung vlogger ka, sikat ka at kumikita ka na. Di po ba? Kasi kung ang hawak mo lang naman ay magse-cellphone ka lang, nanonood ka lang, tapos yun nga, kagaya ng pagre-reels mo, tapos wala ka naman din kita. Eh, separate mo muna yung cellphone mo. Kasi meron naman time dyan sa pagre-reels na yan. Hindi naman kailangan na bawat oras hawak mo yung cellphone mo para lang dyan sa siniisip ng pagre-reels. Hanggang sa maberat-berat ka na kung bakit namumula yung dashboard mo. Eh, huwag nyo na pong gawin. Ganun po. Ayan, at ang akin pong cellphone ay umiinit na po ata po ito. Ayan, yun lamang po. Kaya yun po ang payo ko sa inyo mga OFW. Ayan. Payo ko lang po sa inyo, huwag po kayong magpaka-stress. Ayan, ganyan po akong gumawa ng ragag. Ayan. Ayan, ganyan.
Ayan guys, tapos na ang ating ginawang ragig. Ayan, at dadalhin na natin sa amiga ng aking amo. Sarah, let's go! At samahan nyo akong maghatid ng aking ginawang kubos ragag. Ang init, mga idol. Naihatid ko na ang ragig. Pauwi na ako sa aming bahay. Ayan, maglalakad tayo. Mainit pa rin hanggang ngayon. Kahit September na dito ay mainit pa din. Ang lamig dito, medyo malamig na dito ay November. Hindi naman siya talaga malamig. Pero ngayon mainit pa rin. Hindi mo pa nararamdaman ng lamig. Ayan, kinuha ko yung isang lagayan ng ragig. Kasi hindi nila sinusuli. Tapos hinatid ko na naman uli ang isang lagayan ng ragig doon sa kanila. Ayan, at ako'y pauwi na. Ang init. Ingat-ingat po kayo mga kabayan sa ating trabaho. Kahit ano man po yung trabaho nyo na yan, nasa pabahay man o sa labas. Ingat po kayo palagi. Inom ng tubig na marami kasi napakainit pa po ng panahon. Hindi pa po siya malamig. Ayan. Ingat-ingat po at huwag magpaka-stress. Huwag stressin ang sarili. Lalo na sa mga pamilya. Ayan, oh. Sayang, oh. Pwede pa yan, oh. Pwede pa yung ano na yan, oh. Bago pa. Pwede pang magamit. Ayan, guys. Dito ang lugar namin. Ayan. Ang lugar namin, ayan. O, tingnan nyo ba? Ayan. Ayan po. Yun, sa dulong-dulo na yan. Nagpupunta ako doon sa dulo na yun. Ayun. Ayan, dito na ako sa aming bahay. Papasok na ako sa aming bahay. Bye-bye sa inyo dyan. Ingat po. Follow for more. Follow my FB. Ayan, ang init. Tingnan mo, namumula yung mukha ko. Ito, diba namumula po yung mukha ko. Mukha akong matanda. Eh, matanda na nga.